Ano ang nakita ni Mika tungkol sa kalagayan ng mga Israelita? Sila ay humahati na parang mga tupa na walang pastol. Habang maraming tanda at kababalaghan ang naganap sa pamamagitan ng mga kamay ng mga apostol, saan madalas nagtitipon ang mga nananampalataya? Sa Portiko ni Solomon. Ilang taon pang nabuhay si Amasias, hari ng Juda, matapos mamatay si Joas, hari ng Israel? Nabuhay pa ng 15 taon. Aling lipi ang pinanggalingan ng bunsong anak ni Jacob at ng Hari Saul? Lipi ni Benjamin. Bakit inihula ni Obadiah na babagsak ang Edom? Dahil sila ay lumusab sa kanilang kapatid na si Jacob sa pamamagitan ng tabak.